Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Sa mga pagtitipon, sa mga salo-salo, bihirang makakita ng tao, nagsasabi, naghahayag ng kanyang pagkabigo. Para bang lahat ay natatakot harapin ang totoo. Mga kahinaan ay laging itinatago, mga pagkakamali, iba ang itinuturo. Mga pagbagsak kailangang may sisihin, mga kasalanan kailangang may katuwirang babanggitin. Tila hindi matanggap, tila hindi maatim ng tao na tunay na kilalanin. Marupok na kalikasan, mahirap tanggapin. Baka ibang tao siya ay hindi na ibigin. Kaya naman ang gustong pag-usapan, mga bagay na napagtagumpayan, mga pangarap na naabot, mga panaginip na nakamtan. Minsan pa nga ay nagpapakita ng mga larawan bilang patotoo at mga katibayan. Nakakatawa man itong katotohanan, tunay ding hindi mapapasubalian. Ang tao ay nagkukubli ng mga kakulangan upang siya ay maging katanggap-tanggap sa sanlibutan. Ang panganib na maaaring mangyari ay maging balatkayo tayo sa ating mga sarili. Iba't ibang maskarang isinusuot, totoong mukha ay itinatanggi. Sa kasinungalingan ay nalulugami. Baka isang araw, sariling pagkatao ay hindi na makilala kung ang laging nais natin ay magkaroon ng ibang itsura. Inaayaw ang katauhan, maaaring kumupas at mawala. Ang kahihinatnan isang taong huwad, walang pagkakakilanlan, walang sariling muka. Ang salmong ating inaawit ay may balitang binabanggit. Ang tagumpay ng Diyos nangyari na at sumapit. Ito ay naipahayag mula sa lupa at hanggang sa langit. Kaya naman lahat ng nilalang ay tinatawagan na umawit. Ang pagtatagumpay ng may likha ay ang kanyang pagliligtas sa mga taong mula sa kasalanan ay inilabas. Kahanga-hangang pagmamahal ang kanyang ipinamalas sa sangkatauhang inalipin ng dahas. Ang tagumpay na ito ay naipakita at naitanghal noong si Kristo sa krus ay dumatal. Anong uring pagkabanal, anong laking pagmamahal. Sa mukha niya at katawan nahayag ang pag-ibig ng may kapal.
Sa pagkakapako at mga sugat na natamo, si Jesus ay tila hindi na isang tao. Nawala ang kagandahan, nawasak ang makados niyang laman, upang pagbayaran lamang kasalanan ng sangkatauhan. Pagkakamaling ayaw aminin, kasamaang hindi kayang sabihin, mga wasak na damdamin, mga kabiguang inililihim, lahat ng ikinahihiya ng tao, lahat ng kanyang itinatago, kinuha ni Hesukristo upang ipahayag ang totoo. Kung sino man ang tunay na ikaw at ako, mga katotohanan sa ating kalooban na hindi alam ng kapwa-tao. Kaya naman pinto ay palagiang isinasarado upang walang makatunghay ng mga kadalimang nasa puso, doon ay sikreto. Habang hindi inilalabas, pinahihirapan naman tayo. Lumalao ng panahon, pagkukunwari tayo ay pinanglulumo. Huwad na pagkatao, tayo ay iginugupo. Nahihirapan na, nais na sanang sumuko. Minsan gusto na sanang ihayag ang katotohanan, ngunit walang lakas ng loob, walang mapagkukuhanan. Nahihiya, natatakot kapag iba ay nalaman ang ating tunay na larawan. Baka wala nang magmahal, lahat ng tao tayo ay iiwan. Kaya nga ang Mesiyas na ang kumuha, siya na ang naghayag ng mga katotohanang hindi natin kayang ibunyag. Kinuha niya ang mga lason sa ating kalooban, sa sarili inangkin, nakaririnding kasamaan. Lahat ay kanyang ginawa upang sa atin ay sabihin. Hindi kailangang magkunwari sa totoong pagkatao natin. Gayunman ang nangyari, sa kahinaan tayo ay nahirati. Ang tagumpay ng Panginoon ang magpapakilala ng tunay nating mga sarili. Ang totoo at dapat nating paniwalaan, tagumpay ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kung mayroon mang tagumpay na dapat tayong pag-usapan, pagmamahal ni Jesus na nagpatawad sa ating mga kasalanan. Siya na tumatanggap sa ating mga katotohanan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.